Anong ganap sa mundo ng showbiz? Muling nag-viral sa social media ang open letter ni Leon Barretto para sa kanyang ama na si Dennis Padilla, na unang ipost ng aktor noong 2022. Ito ay kasunod ng pagbura ni Dennis ng kanyang birthday greeting post para kay Leon matapos ang kontrobersyal na kasal ng anak niyang si Claudia Barretto, kung saan siya ay itinuring lamang umano bilang bisita sa halip na father of the bride. Sa sulat ni Leon, inilahad niya ang matagal nang dinadala nilang sama ng loob sa kanilang ama, at kung paanong ang paggamit ni Dennis ng social media para ipahayag ang kanilang personal na issue ay nagdulot ng sakit sa kanilang magkakapatid. "For the past 10 years, we have been trying so hard to slowly rebuild the bridge you continuously burn every time you talk about our private matters in your press cons, interviews, and social media. Papa, why does it seem like you enjoy hurting your kids in public?" Bahagi ng sulat ni Leon noong 2022. Hiniling din ni Leon sa kanyang ama na itigil na ang paglalabas ng mga sama ng loob online at sa halip ay maghanap ng mas mapayapang paraan upang maayos ang kanilang relasyon. "I long for the day when I can greet you a happy Father's Day and know that it comes from a place of gratitude and healing." Dagdag pa ni Leon. Matapos ang kasal ni Claudia, kung saan si Marjorie Barretto lamang ang kasama nito sa paglakad sa aisle, nagpost si Dennis sa Instagram na nabudol daw siya ng kanyang mga anak. "Grabe kayo, nabudol niyo ako. Father of the bride naging visitor. Galing niyo," sabay comment na, "kapal niyo," sa isa sa mga post ni Julia Barretto. Dahil dito, nagpasya si Dennis na burahin ang kanyang birthday message para kay Leon. Hindi naman nanahimik ang komedyanteng si Jean Padilla, kapatid ni Dennis, at ipinagtanggol ito sa social media. Sa kanyang mga pahayag, sinabi ni Jean na nasaktan siya at ang kanilang ina nang makita ang naging trato kay Dennis sa kasal, at binigyang diin na patuloy ang pagmamahal ng aktor sa kanyang mga anak sa kabila ng lahat. Sa kabila ng suporta ng ilang netizens, marami rin ang nagsabing mas mainam sanang hindi na lamang idinadaan sa social media ang mga ganitong issue, lalo na at tila patuloy nitong nilalalim ang sugat sa pagitan ni Dennis at ng kanyang mga anak. Sa palagay mo, may punto ba si Dennis sa pagpapahayag ng saloobin niya sa social media? O mas makakabuti kung ayusin na lang nila ito sa pribadong paraan bilang isang pamilya?